Magkabukol ako. Good morning! May event ako ngayon at talagang pinagdasal ko sa Panginoon na magkaroon ako ng maraming energy at kakayanin ko habang nasa first trimester pa ako. So, maaga akong gumising dahil alam kong medyo mabagal akong kumilos at mabagal akong kumain at mabagal akong maligo. So, kita-kits sa mga pupunta mamaya at good luck at enjoy sa mga damit na mga branded, mga overruns. So, first time kong aalis or pupunta ng event na walang tanggal sa buhok sa kilikili kasi takot na ako. Dahil nga eto oh, magkabukol ako. Eto, sa ano to, sa Band-Aid. At saka takot din akong lagyan siya ng deodorant kasi nga affected pa ito ng area eh. Bahala na mamaya. Gusto ko pa rin kasi talaga magsuot ng pang-sexing damit. Hindi ko na lang muna itataas-taas kilikili ko. You know me, I'm so confident to raise my arms, both arms. Kasi confident naman akong may pagmamalaki ako. However, baka makalimutan ko mamaya. <laughs> Bahala na yung makakita. Actually, hindi pa naman siya masyadong ano, pero ayoko lang. So, suklay-suklay muna ako dito habang nagbo-boil si Bobby ng water pangligo ko.
So bago ako maligo, ipapakita ko muna sa inyo na maghihilamos ako using the Glutamilk Soap with Oatmeal na five pieces for three hundred pa rin ngayon. Yan siya, at gumamit din ako ng Clarifying Foam Wash. However, sold out si Clarifying Foam Wash. So yan talaga dalawa pinagsasabay ko, lalong-lalo na kapag maghihilamos ako at lalong-lalo na kapag may pimples ako. Kitang-kita nyo naman how visible my pimples are sa forehead area. At eto lang talaga silang dalawang takbuhan ko sa concern na to. Kaya sa mga naubusan ng foam wash, antay-antay lang kayo. Sa mga di pa naka-avail ng five pieces for three hundred, huwag nyo na antayin maubusan kayo. Dahil baka isa na kayo sa mangungulit sa akin. At dahil tapos na ako maligo at isang area lang naman yung affected ng may bukol, so whole area doon ay nilagyan ko ng deodorant. Dito sa kabila, pa unti-unti lang. Minimake sure ko na hindi matamaan yung bukol dahil baka magka-infection ulit. Question me, saan mo ba yan nakuha? Una, habang nanonood ako ng movie, niraise ko yung arms ko para makapag-stretch. Tapos nafe-feel ko na nililimit niya yung pag-stretch ko at humahapdi din siya at the same time. Tapos doon na, mahilig kasi ako mag-google kaya isinearch ko kaagad. By the way, I'm using Wear Me Tinted Sunscreen. Ito yung ginagamit ko everyday, lalong-lalo na kapag umaalis ako para protected yung skin ko.
Talagang naniniwala akong sensitive yung pagbubuntis ko ngayon or sensitive yung mga buntis dahil kahit sa Band-Aid, hindi niya pinalagpas. Kaya takot na akong magalaw-galaw pa dito sa buhok sa kilikili ko.
By the way, just an F Y I, sa binibenta kong tinted sunscreen, last time kasi naka-buy one take one kami. Binay one take one namin for the reason na March twenty twenty-five ang expiration niya. In which, mali yung pagka-print kaya sabi ko baka walang maniwala. Kasi ang totoo po, two years po ang shelf life ng tinted sunscreen. Kahit anong mga products po, two years po talaga. Kahit yung sa barley na iniinom, two years din ang shelf life nun. However, Another cost of expense na naman siya kung papalitan pa namin. Kasi dapat March twenty twenty-six pa po siya may expire. Kaya nag-inform lagi si Bobby sa live na pwede siyang ma-use up to March twenty twenty-five kasi hanggang March twenty twenty-six naman talaga siya pwedeng magamit. Tapos plano namin, total paubos na din naman siya. Ako na lang yung makikip dahil pang personal use ko na lang. Kasi sa sobrang bait ng Panginoon, may naniniwala talaga na twenty twenty-six pa siya ma-expire. Regardless dun sa mistake na pag-print. At ang daming nagkakagusto sa formula na yun, even me. Kaya sabi ko, sige, patuloy na lang namin na pagbebenta at lagi kami mag-i-inform sa live at sa mga hindi naman nakakasali sa live ay pag-i-inform kami dahil mag-reach out din naman yan sila. At dahil dun, hindi na din siya buy one take one. At dapat sanang susuotin ko dyan ay yung lip and cheek tint ko na red. However, hindi ko siya mahanap kaya yung brown na lang ni Bunso from Avon. At kung nakikita nyo kung bakit ako nagpahinga saglit dahil may pagka-O A times na din ako ngayon sa first trimester ko. I know I'm O A na to some of you, but I'm more O A now ngayon sa first trimester ko. Going back to the bukol, ang mga na-search ko naman sa Google ay marami. Possible siya nagka-infection habang nagbubunot ng buhok sa kilikili, which is siya yung pinaka-less to worry sa lahat ng mga results. Possible din nabuo yung bukol na yun dahil may mga germs siyang pinipigilan at ayaw niyang kumalat ito. Pwede ding H I V pero malayo kasi hindi naman pa iba-iba ang aking lalaki. At ngayon sa pagbubuntis ko, hindi rin ako nagpapanil, so malayo pa rin sa H I V. At mas lalong hindi ako kumakain ng prutas nang hindi kami nagbabalat, so malayo pa rin sa H I V. Possible din daw baka may problema sa kamay ko, sa balikat, and the last one is sa breast, which is yun yung pinaka-kinakabahan ako ng bongga. Kasi alam niyo namang may bukol ako sa breast, diba? At takot akong may malicious something nangyayari sa breast ko kaya nagkaroon ng bukol. Since hindi na ako nakaka-maintain ng barley ngayon dahil nga buntis ako. Eh yung barley yung nagpapamaintain para hindi ako umabot sa ganyan. So kaya dali kami nagpasked ng check-up. Kung naalala niyo yung naka-block ako na pumunta kami ng hospital na ni-reels ni Bobby na mostly sa comment ay pumunta daw ako ng hospital nang hindi nakabra at nanginginig pa ako ng mga time na yun dahil grabe na yung lagnat ko. Dahil nga din sa bukol ng kilikili ko. At sinabihan pa akong hindi daw ako confident. Ate ko, confident ako sa lahat ng mga sinusuot ko. With or without bra. It's just like yung feeling ko kasi nung nagka-fever ako ng mga time na yun, kahit mainit na mainit ay nilalamig ako. Kaya inassume niyang hindi daw ako confident sa suot ko. Anyways, ang result sa check-up is dahil sa pagbubunot ng buhok sa kilikili. At dahil doon naibsan yung worries ko dahil takot talaga si Bobby na ma-worry ako dahil nga buntis ako. Ayaw niya mag-overthink ako at ayaw ko din na walang sagot sa mga tanong ko kaagad as in ASAP. Kaya starting nung araw na yun, takot na ako mag-pluck ng axilla hair sa kilikili. At luckily, gumagana naman slowly yung nirecommend na ointment ni Doc. So papakita ko yun sa inyo soon. So kapag hindi naman nag-work using the ointment, meron din siya niresetang gamot na antibiotic na pwede sa buntis. Pero sabi niya, as much as possible, mas maganda pumutok na siya using the ointment. Twice a day maglalagay, umaga at gabi, at make sure na nahugasan ng maayos every after ligo at punas. Kasi sabi ko kay Doc, Doc, ang tagal ko na nagpa-pluck ng axilla hair sa kilikili ko, ngayon lang nagkaganito. Sabi niya, prone kasi sa infection ng mga buntis, kahit sa mga U T I, normal yan sa mga buntis. So wala daw akong need i-worry, basta i-follow ko lang yung sinabi niya. At luckily ngayon, unti-unti na siyang nawawala kahit minsan lang ako naliligo. <laughs> Haha. Actually, marami pa sana ako si-share pero wala tayong oras. Yun lang, bye!